Banayad na naman ang alon. Antayin ko na naman, six thirty pa lang. Kailangan mag-init-init. Mga alas siyete, medyo ano na ang init. Maliligo na naman ako ngayon sa dagat. Antayin ko lang mainit para maligamgam ang dagat. Na ngayon, Miyerkules ngayon. At trese ng ano, ng September. Malapit na rin ako umuwi sa Bulacan pagkatapos ng pista. Mga trenta, pauwi na rin ako ng Bulacan. Na-miss ko na rin yung mga anak ko at apo ko. Malungkot na rin ako dito. Kahit magandang bakasyon, malungkot pa rin. Salamat sa Diyos at mapagpalang umaga ng Miyerkules. Medyo mainit-init na ng kaunti. Oh. Ano na yung araw ah. Kaya lang dito, wala pang gaanong araw banda. Magandang umaga sa inyo mga anak. John, Eric, Bong, Bing, ninyo. Salamat sa inyo. Mahigit na rin ako isang buwan dito. Hmm. Salamat. Salamat din kay Mama. Kahit siya namayapa, maraming salamat din. At sa Panginoon, magpakailanman.